Hello guys! Good morning, good morning! Ito na po ang ating mga pinatuyong kalamyas. Ganyan na po itsura nila guys. Yan. At ika guys, meron na tayong kalamyas na pinatuyo. Ganyan po itsura nila. Yan, pag natuyo na. Yan, tingnan guys. Yan po guys, mga tatlong araw pa po guys, natirik na tirik ang araw. Yan, pwede na akong tanggalin yan. Tatlong araw pa po, tatlong araw pa. Aray naman po guys, ang second batch. Yan, ganyan po kadami ating ginawa guys. So yan guys, kagaya po nung una, tatlong araw pa po yan. Huwag alisin dyan. Yan, ganyan na po itsura niyan guys. Ganyan po itsura niyan guys. Are, nagkalat na. Oh, sukal. Yan guys. Kunting paghihintay pa guys. Dahil din ay maaraw, kaya din ako nilagay. Ang araw din ay tirik na tirik kapag katanghali. Look at guys. Ayan, oh. Kinain ko na yung mga ano? Kambing?